Punong-puno ng suporta, ganito mailalarawan ang kauna-unahang campaign rally ng Hugpong sa Tawong Lungsod para sa mga kandidato nito sa darating na halalan na ginanap sa Catalunan, Davao City. Samantala, patunay din ang naganap na campaign rally na patuloy ang kandidatura ni dating Pangulong Duterte sa lungsod ng Davao. Ang buong detalye mula kay Jean Domingo.
Matagumpay ang kauna-unahang campaign rally ng Hugpong sa Tawong Lungsod na ginanap sa Catalunan Pequeño sa Davao City para sa mga kandidato nito sa dadating na halalan. Ang line-up ng Hugpong ay binubuo ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte bilang alkalde, Sebastian Baste Duterte bilang vice mayor, Paolo Duterte bilang First District Representative at ang mga konsehal na kinabibilangan nila Attorney Luna Acosta, Cookie Bonguyan, TJ Corsino, Rodrigo Rigo Duterte II, Ragdi Nino Ibuyan, Pameng Librado, Bons Militar, Tek Ocampo at Attorney J. Melchor Quitain.
Ug sa suporta sa pamilyang Duterte.
Salamat kaayo sa inyong warm welcome sa akoa na nagadala ko sa mga services ni Councilor Taylor Braga.
Kami ni dako sa sektor sa mga trabahante.
Mataas ang ilang buwis, natural, kita tanan magbayad, palit na.
Libreng gamot para na amoy konsultasyon.
Tiyak sa kita.
Dito inilahad ng mga kandidato ang kanilang mga plataporma. Kabilang din sa pagtitipon ang representante ng PPP Party List na si Brian Lim. Nagpahatid naman ng makabuluhang mensahe si Davao City Mayor Sebastian Duterte.
At the end of the day, ang puwersa o tanang gahom naa gyapon sa mga kamot ninyo. So kami, labi na karon, usa ka nasod atong kalaban. Pero kabalo may basta naa lang mo sa among likod, di gyud ta matumba. Para padayon ta hapsay, malinawon o progresibo o malambuon perme ang Davao City. Maayong gabii sa inyong tanan, mabuhay ang Davao City! Mabuhay ang Davao City!
Samantala, taliwas mga pinapalabas na impormasyon ng umano'y mga kalabang kandidato, ang naganap na campaign rally ay nagpapatunay na nagpapatuloy, hindi nahahadlangan at legal ang kandidatura at pagtakbo ni dating Pangulong Duterte bilang mayor ng Davao City. Bagamat iba-iba man ang plataporma, paniniwala o pinagmulan, iisa lamang ang mithiin ng lahat ng nasa ilalim ng Hugpong sa Tawong Lungsod. Ito ay ang maglingkod ng tapat at tama para sa lungsod at bawat Dabawenyo.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Jean Domingo, SMNI News.